Meron tayo dito ng compressor ng ating aircon. Pinull out ko ito dahil sa meron na akong gustong ipakita sa inyo. Dito kasi may konting mali dito sa ating uh, pagkakalagay ng compressor. Ano? Itong compressor na Panasonic ay meron pong uh, refrigerant na twenty-two. At yan na naman po, wala pong horsepower kung ilan ang horsepower nito. Dati-rati kasi merong uh, nakalagay silang mga L R A. Minsan nga horsepower pa. Pero ngayon tila yata tinatago na nila eh. Dito mapapansin ninyo na meron ditong uh, naglalangis sa kanyang uh, pipeline, no, sa suction line. Madali mong matukoy kung saan banda yung sumambulat yung ating uh, refrigerant na ito kumikintab pa dito sa portion na ito. Dito sa intersection ng dalawang tubo na to ay nagkaroon ng problema dahil nagkiskisan. Magkadikit kasi, no? Tapos habang daw uh, umaandar yung ating compressor, yung kanyang vibration po yung uh, dahilan bakit nagkiskisan tong suction line at saka yung discharge line. Hiniwalay ko yung uh, dalawang tubo at makikita ninyo meron siyang butas dahil sa pagkiskisan ng dalawang uh, tubo. Pareho silang uh, nagkaroon ng butas. Dito dumaan yung ating refrigerant at naubos yung laman ng ating uh, compressor na R twenty-two. Hindi mo naman kasi ito pwedeng uh, lagyan kaagad ng ating uh, silver rod kasi uh, masyado nang manipis po yung ating uh, pipeline, ano. Baka pumasok lang din yung ating silver rod doon sa butas ng ating pipeline. Pareho silang may tama. Uh, papakita ko sa inyo kung ano yung na, nararapat na gawin dito. Ngayon, ito yung uh, ating uh, puputulin portion. Hindi tayo pwedeng maglagay ng uh, basta na lamang ay gagawin natin, aabonan lang ng ano, silver rod. Uh, mali po yun kasi malamang kung maglalagay kayo ng silver rod na may butas ay papasok lang din yung silver rod doon sa butas, ano. So kailangan dito ay puputulan mo muna at saka idudugtong para mawala yung kanyang butas. Ngayon, uh, siyempre unahin muna natin pagliliha para naman uh, malinis ba, malinis na siya bago pa man din natin putulin. So, mahirap kasi pagka nagputol ka muna bago ka nagliha, malamang papasok yung mga particles, uh, I mean yung mga animoy buhangin ng ano, sandpaper, ano. Kaya dapat uh, linis muna bago magputol ng pipeline. Inuna ko muna itong uh, discharge line para pakita ko sa inyo kung paano puputulin natin yung ating uh, discharge line. Dalawang putol po yan ang gagawin natin diyan para maalis natin yung manipis na pipeline. Ngayon, ito naman yung puputulin natin. So, okay, putulin na natin at uh, nang matanggal na natin yung uh, manipis na tubo.
Ngayon, palalakihin na natin yung butas ng uh, ating tubo para idodugtong natin muli doon sa ating uh, pinutulan sa ating uh, discharge line. Dapat kasi sa tuwing maglilinis tayo ng uh, aircon o di kaya ay mag-aayos ng ating uh, aircon, kailangan kasi uh, panatilihin nating uh, magkalayo yung tubo, hindi magkadikit. Kung di maiwasan namang dumikit doon sa kaha ng ating aircon o sa ibang tubo, lalagyan na lang natin sila ng ating uh, insulation na goma para hindi sila magkaroon ng kiskisan. Subukan natin ikabit. Tatanggalin na natin itong flaring tools. Ganito kahaba yung ating naputol. Ngayon, uh, sisimulan na natin yung paghihinang. Okay, nadugtong na natin yung ating uh, discharge line. Ito naman isa ngayon ang ating uh, punteriya. Dito tayo magpuputol. Katulad din ng isang ito ang gagawin natin sa isa. Medyo mahaba-haba din itong puputulin natin, ganito kahaba. Ngayon, siyempre, uh, magliliha muna tayo uli bago natin ito putulin. Kailangan po kasi yung pamputol natin ay kayang uh, mag-ikot-ikot doon sa mga masisikip na lugar, no? So, huwag kayong bumili ng mahahabang uh, tube cutter. Dapat lang din yung maliliit lang. Kasi maliliit lang din naman yung, yung tubo na ating uh, puputulin dito. Tanggalin natin yung manipis na tubo. Ganito kahaba ang ating puputulin. Ngayon, palalakihin din natin yung kanyang uh, butas para madali lang din natin itong maipasok or maikabit or maidugtong doon sa pinagputulan natin na tubo na sa bandang uh, suction line.
Yung ating handle ay pwede mo namang mahatak-hatak para maikot mo ng uh, three hundred sixty degrees yung ating uh, flaring tools. Nakadisenyo talaga siyang uh, panggipitan ng uh, ngayon, tapos na tayo. Tanggalin naman natin uli at uh, ikakabit na natin yung uh, ating karugtong na suction line. Katugma talaga sila. Tugmang tugma. Ngayon, ilalayo natin ng konti doon sa compressor at uh, sisimulan na nating uh, hinangin yung ano. Pero bago yan, ano, uh, tanggalin ko muna itong uh, pin ng ating uh, access valve, saka bawasan natin ng haba. Palalakihin natin uli. Ngayon, ikakabit muna natin dito sa suction line. Ang nakakainis lang kasi dito sa ating uh, sobrang uh, iksi yung binigay nilang uh, naka-extend na tubo. No, kaya maiksi lang yung uh, chances na mapagkakabitan natin ng ating uh, access valve. Ngayon, uh, maghihinang na po tayo ng ating uh, access valve para pasukan ng ating uh, R twenty-two na refrigerant. Medyo kailangan dito uh, mabilisan lang din kasi baka biglang matanggal eh. Ayun, tuloy na tanggal, nalaglag. Parang sinadya ata nilang uh, iksian yung uh, naka-extend na tubo dito sa ating uh, suction line para mahirapan yung ating uh, mga technician. Pagka ganitong technique, eh, parang ayaw nilang ipaayos yung aircon. Ano? Maganda kasi sana kung magmamanufacture tayo ng produkto, dapat yung nare-repair din ng mga technician natin. Ano? Inis ko lang, ano?
Hinabaan ko talaga yung uh, access valve natin, no? Yung uh, tubong uh, napakaliit na nilagay nila, no? Eh ganito, gaya nito, eh medyo nahirapan ako doon. Kaya ang ginawa ko, hinabaan ko tuloy ng, hindi ko na pinakita yung pagkabit niyan eh, kasi medyo nahirapan talaga ako magkabit doon ng uh, ating uh, tubo. No? Hindi mo mahawakan yung uh, maiksi na tubo. Kasalukuyan natin ikinakabit yung ating uh, compressor doon sa ating evaporator. Medyo nahirapan ako dito kasi naka-vertical position po tayo. Para lang uh, maitutok mo doon sa ating uh, butas ng ating uh, pipeline. Kung ganun kaliit na kaiksi na tubo, hindi mo kayang uh, mahawakan yung uh, access valve. Ginawa ko, hinabaan ko ng todo-todo para sa susunod na maglalagay ng refrigerant ay walang problema, malayo-layo sa pagdudugtungan kasi pagka malapit madaling matanggal eh. Dito sa vertical na posisyon ng ating paghihinang, medyo nahirapan ako dito. Ngayon dito sa portion na to, dito kami nagkaroon ng uh, back job sa may uh, capillary tube. Karoon po kasi siya ng pinhole, yung bang sinasabi parang butas ng karayom, no? Kita nyo yung dulo ng karayom? Ganon po kaliit yung butas na nabutas doon sa ating uh, capillary tube. Tumakbo lang po lamang siya ng two days. So pagka ganon na problema, ano, kung two days tumakbo tapos biglang uh, tapos unti-unting nawawala yung lamig, nangangahulugan meron po kayong uh, pinhole na di nyo na point out saan banda. This time uh, napansin namin nandito sa capillary tube na nabutas. Ewan ko bakit magkaroon ng butas. Bihira yung nabubutas yung capillary tube. Na-correct naman namin at ngayon ay magcha-charge na tayo ng ating uh, aircon. Tatapusin ko lang yung ating uh, pagkakabit nitong capillary tube doon sa ating condenser. Okay na po, tapos na tayo sa pagkakabit. Ilalagay ko na tong ating pin ng ating uh, access valve. Yan, ikakabit na natin tong uh, hose ng ating uh, charging manifold. At ito na mga kulay dilaw ay sa suction line para ipapahigop natin yung ating uh, mga hangin na nasa loob ng ating uh, system ng aircon.
At uh, maganda rin naman yung sip-sip ng ating uh, scrap na compressor na ginawa nating vacuum. Matapos ang pag-evacuate, sinarado ko muna yung charging manifold natin. At ikinabit ko yung uh, kulay dilaw na ating hose doon sa ating uh, tangke ng ating uh, refrigerant na R twenty-two. At ngayon ay ating nang ipapurging yung uh, ating uh, refrigerant para maipalabas yung ating hangin dito sa dilaw na hose. Baka kasi may pumasok din na hangin mula doon sa pagtanggal natin sa ating uh, vacuum. Maaaring pumasok ang hangin kaya kailangan natin uh, i-purging yung kulay dilaw na hose. Ngayon ilalagay naman natin ito sa balding may tubig. Ayan. Ayan po yung uh, arrangement ng ating uh, connection ng ating mga hose. Ayan, paandarin na natin yung ating uh, aircon para higupin yung gas na refrigerant na nagmumula doon sa ating tangke. No? Ngayon, gamit ang plier ko kasi nabasag yung ating uh, handle dito. So, on and off po yung ating uh, gagawin pag charging para hindi maubusan ng uh, gas. Ano? Nag, nag-iipon po kasi ng gas yung ating uh, tangki mula doon sa likido ng ating R twenty-two. Kaya ginagawa natin ganitong uh, on and off. Ngayon, kailangan nating marating yung uh, halos uh, sixty P S I, ano? O kung yung iba kasi ko ano eh. Uh, usually naman talaga sixty P S I yung uh, reading ng ating uh, aircon pagka gumagamit tayo ng R twenty-two.
Gayahin nyo lang itong aking uh, reading sa gauge sa pagkakarga po ng ating uh, refrigerant para sa ating R twenty-two. Pag nakita nyo nagpo-frozen yung pipeline na to, ibig sabihin hindi pa sapat yung ating uh, refrigerant. Kailangan mawala yun. Pag nawala na yung ating uh, frozen na naka-frozen na discharge line, ibig sabihin nun okay na po yung uh, pressure ng ating uh, refrigerant na sa tamang level na po. So kailangan doon ay naka natutunaw yung ating uh, discharge line na nagyeyelo. Dapat walang nagyeyelo doon sa kanyang uh, pipeline. And medyo maingay lang yung ating kaha. Kulang lang po kasi ito ng tornilyo. At ngayon, uh, susubukan na natin paandarin yung ating uh, ginawang aircon. Okay, naka-high po tayo. Tinaas kong maigi yung uh, lamig ng ating uh, aircon. Ngayon ay mo-monitor natin yung temperatura. Kasi mula pa lang, uh, nasa kuan pa lang tayo, no, twenty-six or twenty-three, twenty-five. No? Random kasi yung reading natin dyan kasi nga yung uh, dapat machimpo mo yung tubo. Tubo ng ating uh, evaporator. Ang na-didetect po natin minsan kasi ano, hindi na hindi magiging accurate. So, natututukan natin ano. Ayun, na uh, lumipas ng ilang minuto, nagsukat din tayo uli.
Bumaba na po siya ng uh, fourteen or meron nine, thirteen. Sa, nagrarandom po yung ating reading dahil sa materialis ng ato ng ating uh, aluminum fin. Tumatama sa minsan sa malamig na lugar. Pero yung kanyang uh, binubuga ay nasa eighteen. Nasa eighteen pa lamang yung ating uh, binubuga na hangin. Pero malamig na po yan ang eighteen. Ano. G's po yung ano natin sa evaporator, naging nine na. Size. So, pinakamalamig po natin ay size. Uh, fifteen, sixteen, oh, may five pa nga eh. Ano. So, yan po yun. Uh, naglalaro po yung ating uh, lamig dito sa ating evaporator. Gawa nga ng uh, hindi pare-pareho kasi yung absorption ng ating uh, aluminum fin doon sa ating uh, evaporator na piping, no. Kaya siya paiba-iba yung reading natin, no? Meron sixteen, fifteen. Uh, at ngayon ay uh, umabot na po tayo sa sixteen. Malamig na po yun. Maraming salamat po sa panonood at uh, patnubayan po tayo ng ating uh, Maykapal. At pagpalain po tayong lahat.